Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga idol. Pang day 32 po ano, dito sa aming project dito sa Lee Garden, Solano, Nueva Vizcaya. So katulad ng sinabi ko kahapon mga idol, i-video natin kung paano namin tinakpan o i-detalye natin mga idol kung paano namin tinakpan yung screw po na pinangkabit po namin dito ano, sa may fluted panel dito sa may kisame ano. May sample tayo dito mga idol, ito. So yung ginawa namin mga idol ay tumuklap kami doon sa may retaso ano po. So natatanggal po itong cover ng ating fluted panel ano po mga idol. Ito, tutuklap po ito. Unlike po ng outside na pang outside na fluted panel na hindi po natatanggal. Pero yung mga pang indoor mga idol ay natatanggal po ito ano. Yan. So ito na po siya yung sample ng aming tinanggal mula dito ano po. So yung screw mga idol ay nandito. Ito. Ito yung screw. So ang ginawa namin mga idol ay dinikitan lang namin ito ng so ang ginawa namin dito mga idol ay yung kapiraso ng tinanggal namin sa nabalot po nitong fluted ay dinikit po namin dito mga idol gamit po yung stick weld. So ito muna po siya. So kung malapitan ay mahalata mga idol, pero pagbaba natin dito sa may tinuntungan natin, hindi na po ito mahalata. Yan, so lahat po ito mga idol ay nilagyan namin yung may screw. Ayan o. Then dito sa labas mga idol, yan, yung butas nito, ganun din lang po yung ginawa namin dito ano. Tinakpan po namin yan. Yung iba lumagpas, so ikakater po namin yan ng ikakater po namin yan pag tumigas na yung pagkakadikit po nito ano. Yan o, gamit yung ating cutter. O yan, so nandito tayo sa baba mga idol. So hindi mo na mahalata na may dinikit po tayo doon sa taas. Natakpa, para matakpan yung mga screw. Ayan o. Then yung itatayo natin doon sa gilid niya na open shelf mga idol, ito na nagawa na namin. So yung lapad nito mga idol ay ano po ito, 25 cm. Then yung natira sa ating fluted, didikit po natin dyan para may additional design siya ano.
Didikit natin sa loob. So pwedeng patungan to ng mga abubot or base. Depende na rin po sa titira kung anong pwede nilang ilagay po dito ano. So nilagyan natin ng epoxy mga idol, El Capitan. And then para bukas pwede na po itong pinturaan ano po. So yung kulay nito mga idol, ihahawig din natin dito sa coffee wood. Then dito sa labas mga idol ay nakapagpasimula na tayong magpakulay ano po. So for approval pa naman yung iba sa part nito ano mga idol. Pero may pinagaya po silang bahay, pinagaya po silang pintura ano po. Yan. So yung ginamit namin dito mga idol, yung baseboard ay seal gray po yan. And then yung eyebreaker natin sa mga gilid mga idol ay smoke gray po. And then yung gray po natin na yan mga idol ay gray delight po yan. And then itong puti mga idol ay ano po ito, tool white ng Davis po. Then dito sa column, beam pala mga idol, ay minarks natin itong kulay ng tiles ano po. So burger brown po yung nilagay natin dito sa mga beam ano mga idol. Then itong perimeter wall niya dito sa harap mga idol ay susubukan po nating i-burger brown po muna ito ano, and then papa-approve natin sa kanila mga idol. Sa tingin po natin ay mas maganda kung burger brown din po ito katulad ng nasa beam. Then sa loob, ito na yung mga kulay mga idol. Itong eyebreaker sa gilid, smoke gray, then yan gray delight, yung baseboard ay seal gray. Then itong white ay tool white po yan. So halos may grout na rin po lahat ito ano. Yung nasa loob mga idol. Ay, labas pala. Yan o. So yung inaantay na lang namin dito mga idol ay yung sa bintana para makapag final touch na po kami ng pintura ano po. So yung may mga ilaw na mga idol, yung electricals ay hindi po sa amin ito ano. Kahit yung nag-install ng cove light, central light, hindi po sa amin yan. May sarili po silang electrician. So yan muna yung update ngayong day 32 ano mga idol. So hindi tayo makapag-vlog ng medyo matagal. Malakas po yung sounds nila sa kabila. So hanggang dyan mga idol, lagi po tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.